Okay mga kaibigan, SilverVoice T V po. Ah, medyo mainit po ang ating ulo.
Bong Go, Imee Marcos at si
Wait lang. Rewind muna natin to. Okay mga kaibigan. Ah, Senadora Cynthia Villar, nakiisa po kayo sa ilan sa mga senador na kumukontra sa pagsa-cite in contempt dito po kay Quiboloy na talaga nga naman pong nakakaharap ngayon, kumakaharap ngayon sa napakaraming reklamo, 'di ba? Uh, child molester, sex offender, et cetera, et cetera. Ngayon, mga kaibigan, panoorin po natin itong video na ito, courtesy of, sa totoo lang, Extreme. At alam ko, maga, maiinit ang ulo nyo dito, pero sabay-sabay tayong uminit ang ulo kung ano po ba ang ginawa nitong ilan sa mga senador na ito. In three, two,
Tignan nyo naman itong ilang senador tulad nila Robin Padilla, Bong Go, Imee Marcos at Cynthia Villar.
oh my goodness.
Ayaw daw nila ipahuli si Pastor Quiboloy na isang sex offender at human trafficker dahil kaibigan daw nila si Quiboloy.
What? Sa mga senador po na kumukontra ano, sa pagsa-cite in contempt kay Quiboloy. Ano po ito? May pinipili na po ba ang ating bansa? Selective justice na po ba talaga? So kung may personal kayong pakikipagkaibigan kay Quiboloy, eh hindi na po kayo sasang-ayon kung siya man po ay aarestuhin o ipapakontempt ng Senado, para nyo na din pong tinanggalan ng kapangyarihan ang uh, Senado na kinabibilangan din po ninyo. Alam po ninyo yan, in aid of legislation, kaya nga po siya pinasubpina para po marinig din ng uh, komite sa Senado, sa pangunguna po ni Senadora Risa Hontiveros, ang panig po niya. Eh ngayon pong dinededma niya yung mga imbitasyon ng Senado, ngayon ipapakontempt siya. Ano kayo? Kumukontra kayo? Bakit ho? Ibig niyo sabihin, okay lang sa inyo na mawala ng pangil ang Senado? Hindi ho ba? Ay, ito kasi si Quiboloy, mabait naman yan sa akin. Good, good, mabait po siya sa inyo. Eh, paano po itong mga biktima niya na nagrereklamo? Hindi ho ba? Lalo na yung mga babae, Senadora Imee, Senadora, ito pong si Cynthia Villar, babae din po kayo, pambihira na. Huwag po sana yung mangyari sa kahit sinong kaibigan, kamag-anak ninyong babae. Panoorin pa natin to.
Pero yung si Senyor Agila na leader ng kulto sa Surigao, agad kinulong pagsipot sa Senado dahil child molester at sex offender
Yan. You see? O bakit si Senyor Agila? Kayo dyan eh talagang walang problema. Sige, ipa-contempt. Di ba walang ano? Eh bakit nung si Quiboloy na? Bakit? Dahil nung nakaraang eleksyon siguro inendorso kayo o baka nakakatanggap. Bakit hindi patas na... Yun ang nakakainis eh. Yun ang nakakainis.
Bakit hindi na tayo patas? Ipapakontempt. Iniimbitahan ni Senadora Risa para marinig ang kanyang panig. Eh, wala akong pakialam sa Senado na yan. Hindi ako attend. Ngayon, ipapakontempt, which is tama naman. Diba? Sinasabi doon, Section eight ba yun? Yung sinabi ni Senadora Risa. Ngayon, ba't kayo tumatanggi? Diba? Eh, seven signatures yata kailangan nila. Apat na sila, so tatlo na lang. Nananawagan po ako sa ibang mga senador niyan. Please lang po. Diba ho? Sana po manaig pa rin ang katarungan. Huwag po nating isuko ang kapangyarihan ng Senado. In aid of legislation ang ginagawa po ni Senadora Risa. Kudos to you, Senadora Risa, dahil pinaglalaban niyo po ang katarungan. Ngayon, dito naman po sa mga uh, kumukontra sa pag-cite in contempt kay Quiboloy, na napakarami na pong reklamo, wanted pa sa Amerika. Iboboto po po ba natin yung mga ganyan na protector ng mga ganitong klaseng tao na pinoprotektahan porket may kapangyarihan o may pera, sikat? Anyway.
Din. Pero si Quiboloy exempted at bawal hulihin? Pinapakita lang ninyo na bias kayo, Robin, Bong Go, Imee at Cynthia Villar at saksakan ng bobo. Say.
Okay mga kaibigan. Sana po, ilan na po sila?
Imee at Cynthia.
Apat yata sila ngayon. Sana po wala na pong dumagdag pa sa kanila na sumang-ayon o o hindi sasang-ayon sa pag-aresto o sa pag-cite in contempt kay Quiboloy. Sana po, kung apat po sila, apat lang sila. Wag na po, yung iba pong senador, sana po ay uh, panatilihin nyo po na talagang maging patas pa rin ang Senado sa pagtrato ng kahit na sinong iniimbestigahan po dyan. Kagaya po ng ginawa ng Senate, which is commendable dyan kay Senyor Agila. Wala po, sa akin ha, sa akin nga po, no, sa aking pananaw, parang mas may weight pa nga po yung ginawa ni Quiboloy kaysa dito kay Senyor Agila eh. Di ho ba? So yun lang mga idol. Sana po ay huwag niyong i-disappoint ang sambayanang Pilipino. Ibigay niyo ang hustisya sa mga biktima at sa mga nagrereklamo kay Quiboloy at pahir, paharapin niyo siya hindi lamang sa korte, kundi pati sa ginagalang nating Senado. SilverVoice T V. Magandang gabi po sa inyo.